Eto, tignan nyo mga idol Lodo tunay, patay tayo dyan eh. Ang lakas kasi nakalaban namin si Karina. 11 sorry ba naman yung score mga idol Lodo, kinain kaming lahat, masyadong gutom. Ito na nga, nabuhay na tayo mga idol Lodo sa wakas. Para makapag-def tayo, kailangan natin balagbagin to. Ito na. Ora, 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 aray, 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 aray. Aray, hala. Kakabuhay ko lang, patay kagad tayo mga idol Lodo tunay. Ow! Ayun, nahook pa yung kakampi natin mga lodo. Ano ba naman yung buti na lang walang bumakap na kalaban. Malapit na tayo mabuhay mga idol Lodo. Kaso nga lang, malapit na rin yung Lord pumunta dito sa base natin. Ayun na nga. Sinasampal na ng Lord yung base natin mga idol Lodo. Sige, gawan niyo muna na paraan hanggat patay pa ako. Eh, ito na, buhay na tayo mga idol Lodo tunay. Lumapit na, gustong ko lumapit. Ay, nagtakbuhan na lahat. Natakot na sila sa kamay na bakal natin. Ang hirap nang lumabas ng base mga lodo tunay. Tapos kinuha pa nila yung Lord, eh lalo tayo mahihirapan dito. Ano nang gagawin natin? Eh ano pa nga ba, syempre magta-tower defense tayo dito mga idol natin tunay. Ito po pala to, pinapaagat tayo sa aso niya. Eh may rabi siya kaya pinalayo ko muna. Yung Kagura naman, gravy, napakatapang dun. Tapos yung Hayabusa nila, oh, lasing yata yun eh. Akala siguro hero yung golem ni Vexana doon mga lodo. Ito yung nakaka-pressure sa ML mga lodo eh. No? Yung magdadef lang kayo tapos yung kalaban, tamang push lang silang lima. Ito si Popo, wala nang buhay oh. Subukan nga natin pitasin to kaso di naman tayo nakapitas. Bigo tayo, napasanib tuloy yung Angela nang wala sa oras mga lodong tunay. Yung ibang player nagpapanik na sa gantang sitwasyon pero ako iba ako mga lodo. Ginagawa ko ng paraan to. Tulad nito, mag-flicker ako dyan para magpaagat sa Franco, di ba? Eh kaso napigilan yata yung kagat ni Franco. Nakapag-SS tuloy ako doon mga idol lodong tunay. O, di ba? Napaganda pa yung pagkakagawa ko. Actually, planado yun mga lodong tunay eh. Alam ko namang may pipigil sa kagat ni Franco eh. O, di ba? Easy def mga lodo, patay yung tatlong kalaban natin. Nye, nye, nye. Tayo naman. Sa wakas, mapupush na natin yung mid 17 minutes na buo pa rin yung third tower nila, oh. Uy, napitas ni Granger yung Karinoy. Napakagaling mo, Carding. O, sige, pakagat na tayo dito sa aso. Susugurin ko na to mga lolo tunay, kayo na bahala dito. O, di ba? Pinapaubaya ko yung mga ganyan pagkakataon. Hindi na nila natuloy yung pag-push dun sa gitna mga lolo tunay. Play safe na lang kasi buhay na yung mga kalaban. Eto, tamang def na naman tayo dito. Tapos yung Kagura, ang asim-asim kanina ka pa eh. Yan, nabigyan ka tuloy na isa. Gusto mo kanina ka pa ha. Buti sa akin nakasanib yung Angela mga lolo tunay. Ang lakas ng loob nito ni Franco, kinakagat tayo. Kulang pa yan Franco, may papatikim pa ako sa ito kamao ko. Dami ka na Karinoy. Uy, ba't ka tumatakbo? Sumabay ka sa akin. Malakas ka, di ba? Okay, o katuloy. Ikaw kasi, ito may popol pa dito. Tulungan nga natin itong Moskov na to. Ikaw kanina ka pa, yung aso mo ayaw mong itali ah. Apat na yung patay, yung ninja na lang yung nabubuhay. Teka nga, patayin ko na nga lang din to mga lolo tunay. Magsama-sama sila doon sa base. Yeah, boy! Hindi nga pala kami nakapag-push nung na-wipe out sila kasi mabubuhay din yung mga kalaban. Kaya ayun, nag-lord na lang din kami mga idol lolo tunay. Sumabay na nga pala kami dito sa lord namin sa gitna para hindi siya masayang. Kaso nga lang natunaw siya mga lolo tunay.
Parang tayo lang din, ang bilis nating matunaw. Ow! Marami na nga pala nangyari dito sa larong to, mga idol ng tunay. Kaya sinorkat ko na, umabot na kami ng 22 minutes, paulit-ulit lang. Agawan na ng Lord, mga idol ng tunay. Parang dito lang sa palabas natin, no, yung mga drama natin, agawan ng mga asawa at saka jowa. Ganun lang din. Tapos ito, patay na naman tayo. Ganun lang din. Paulit-ulit lang, mamamatay tayo. Tapos magde-def tayo. Tapos mabubuhat tayo ng kakampi natin dito. Ayun, no. Buti malakas din yung Moskov natin, mga idol natin tunay. Tingnan nyo, siya pa makakakuha ng Lord dito. Ang galing mo, Moskov. At dahil dyan, mag-def ka na dito. Ay! Uy, buti na lang may carding doon, mga lolo tunay. Yung tore natin, naghihingalon na, grabe talaga. Wala nang patumpik-tumpik pa, mga lolo tunay. Sasamahan ulit natin yung Lord dito sa gitna tulad na nangyari kanina. Pero syempre, iibay na natin yung istorya. Hindi na tayo magpapatodas tulad ng kanina nga, di ba? Siguro napapaisip na yung kalaban kung ano yung gagawin nila. Yung Franco dito, nahook niya yung Vexana eh. Kaso pagka-hook sa Vexana, mga lolo, tumalon ako bigla eh. Tapos nagulat ako, sama-sama pala silang lima, mga idol lalo tunay. Naubos sila sa isang set ko. Wasa kakalaban, mga lodaw. Wow, wow, wee, ow! Akalain nyo nga naman ang ganda ng ending down, mga lodaw tunay. Nakachamba pa nga tayo ng set. Tapos ang nakapagtaka doon, mga idol lalo tunay, tayo pa yung nag-MVP. Eh, dami nga nating deaths doon. Tingnan nyo nga. Shoutout nga pala sa mga mahal nating mga viewers na sina Ken Gabriel, Hayden, Cesar Julius Bungkad, at Kate Andre. Sabi ni Lebron Opiana Salvana, sa'yo ako natuto magbadang. Kalahin nyo nga naman may natututo pa sa pagiging feeder ko. Basta wag mo na lang gayahin yung pagiging feeder ko ha. Maraming salamat sa panonood. I love you guys. I love you all.